Oh, eto guys, ito na yung pamimigay natin. Okay. Quality, may 10 tali tayo pamimigay natin. Oh, sige, deliver na tayo. Yan, shout out sa mami bibigyan natin ngayon. Oh. Yung hindi natin mabigyan, sa susunod na lang. Okay, shout out sa lahat. Ito na yung mga sitaw nyo. So, hello, magandang magandang hapon sa ating lahat, mga kasitaw. So, ito naman kaibigan, bali, kasalukuyan po tayo namimitas ng ano, sitaw dito sa kwan natin. Bali ito yung kwan natin. Ganyan kahaba po. Ayan. Shout out po sa mga nag-aabang ulit ng mga sitaw natin. Yung mabibigyan natin ngayon, depende yung makukuha natin. Oh. Kung saan makakaabot yung makukuha natin ngayon, yun ang mabibigyan natin. Okay. Yung hindi natin mabibigyan, maghintay-hintay lang po. Kasi hindi naman lubusang marami yung bunga ng sitaw natin. Bali, ano pa lang to. Hindi pa naman sagad na mamunga. Bali, umpi-umpisa pa lang to. Oh. Ayan. Di bale, may bibigyan kayong lahat. Kung makasampung tali tayo ngayon, bali 10 katao rin yung mabibigyan natin. At sa susunod, kung maka 20 na tali o kaya 30, o di at least nababawasan yung ano. Oh, bali naka ano na siguro, naka 8 tali na tayo, pero marami pa. Oh. Shout out sa mga bibigyan natin ngayon. PM ko na lang kayo. Oh, ayan. Tiis-tiis lang yung kwan. Mga hindi pa natin bigyan. Pero wag mag-alala. Mabibigyan kayo yung lahat. Oh. Di ba rin? Marami pa namang bunga. Oh. Ayan. Di ba kung kwan, mga sa susunod na 3 araw o 2 araw, pwede na naman tayong mapitas. Oh, marami-rami na yung nakabitin na bunga. Kaya tiis-tiis lang mga kagulay. Ayan na. Ayan. Oh, marami-rami na yung kan natin. Mamaya lang konti. I-PM natin yung bibigyan natin. At saka yung hindi natin mabigyan ngayon, maghintay-hintay na lang po, mga kagulay. Tulad ng sinabi ko, lahat tayo makakatikim ng sitaw. Mapapadalhan ko rin kayo. Oh.
Oh, kahit itong mga nakaligtas na talong natin, may bunga rin siya. Oh. Yan. Kasi mayroon din yung nagre-request ng talong. Pero sa kasalukuyan, itong sitaw muna natin ang pamimigay natin. Ayan. Kahit ang bunga. Mga next harvest yun. Marami na tayong mabibigyan. Kasi parami ng parami yung bunga niya. Oh. Ayan oh, kung mapapansin nyo. Oh. Puro bunga lahat yan oh. Pero maliliit pa, hindi pa pwedeng i-harvest. Oh. Yan, ang dami oh. Hindi pa pwedeng i-harvest yan mga kakulay. Yung ganito lang oh, pwedeng i-harvest yan. Bali bukas. Bukas yun. Harvest tayo ulit. Oh. Para maraming mabigyan ng gulay. Yan. Bukas pwede na yan oh. Oh. Yan. Ang dami na. Pero bukas pa yan pwede. Ano? Yan, grabe oh. Biglang dumami yung bunga. Oh. Ganda. So bukas yan. Marami tayong mabibigyan bukas. Oh, kahit yung maliit ng sanga. Oh, dami. Oh. Bukas pa ito pwede. Grabe. Sa ngayon guys, hindi pa pwede. Oh. Ayan. Grabe ah. Oh. Kasi maraming bunga dito sa ano. Dito sa may nilagyan natin ng balag. Ayan oh. Grabe, ang daming bunga dito. Oh. Mga 2 to 3 days sigurado. Marami tayong mapapasaya dito. Oh. Maraming mapapasayang tao dahil sa mabibigyan natin ng gulay. Kasi ang dami ng bunga. Oh. Oh. Sigurado. Dami mong bibigyan dito. Grabe, ang daming bunga. Oh, yan. Maraming mapapasayang tao dito. Okay. Okay guys, bukas. Bukas ulit kapag kung saan makakaabot yung mga mapipitas natin ngayon, bukas ulit mamimigay rin tayo. Oh.
Kasi meron yung ma-harvest ngayon. Meron din ma-harvest bukas. Okay, abangan bukas. Mag-harvest tayo ulit. Yung mabibigyan natin ngayon, PM lang. PM ko kayo. Okay. Maraming maraming salamat, mga ka-farmers, kagulay.